Nagpo-promote nga ba sa Facebook si Dr. Willie Ong ng healing oil at home remedy laban sa hypertension? Hindi totoo. Dalawang Facebook pages ang gumagamit ng manipuladong video ni Dr. Willie Ong para palabasing ini-endorso niya ang isang healing oil na umano'y gamot sa hypertension.
Alam namin nandiyan ka pa ngayon sa Singapore. Kamusta na kayo at ano ang pwede niyo ibigay na update tungkol sa pakikipaglaban niyo sa cancer?
Yes, malaki ng improvement eh since last time eh. Kasi talaga, honest ako sa mga tao eh.
Isa pang peking video ang pinaghalo ang clips ni Senator Raffy Tulfo at Ong para magmukhang nagtatanong si Tulfo tungkol sa home remedy. Ang orihinal na clip ni Tulfo na ginamit sa dinoktor na video na ito ay mula sa kanyang programa na ipinalabas noong ika-13 ng Pebrero taong 2021. Ang orihinal na clip naman ni Ong sa video ay hindi pa matukoy sa ngayon. Ayon sa truemedia.org, AI-generated ang audio ng video na may 93% confidence level at kakaibang video patterns na may 65% confidence level. Mag-ingat po tayo at tandaan, huwag magpaloko.